Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, may panibagong hakbang na naman ang gobyerno para palakasin ang presensya ng militar sa Pag-asa Island. Ayon sa bagong dokumento ng Department of Budget and Management, may inilabas na karagdagang pondo para sa pagpapatuloy at pagpapalakas ng infrastruktura ng Philippine Air Force doon. Ang bagong fund release ay may S A R O number B M B D two five zero zero one five seven five one, at may kabuuang halaga na animnapu't isang milyon limandaan at animnapu't anim na libo isandaan at sampung piso, na inilabas noong October fourteen, twenty twenty-five. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ano ang mga posibleng epekto ng dagdag pondo sa seguridad, logistics, at operasyon ng mga sundalong nakadeploy sa Pag-asa Island? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang Pag-asa Island, o Thitu Island, ay bahagi ng Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Isa ito sa mga pinakamalaking isla na okupado ng Pilipinas, at dito nakatayo ang Basing Support System ng Philippine Air Force. Simula pa noong nakaraang dekada, naging prioridad ng pamahalaan na i-upgrade ang mga pasilidad dito, kabilang ang runway rehabilitation, barracks construction, power and water systems, at communications facilities. Ang base na ito ay mahalaga hindi lang sa militar, kundi pati na rin sa sibilyan na komunidad na naninirahan sa isla. Dito nakaposisyon ang ilang tauhan ng Philippine Air Force, Philippine Navy, at Philippine Coast Guard. Noong mga unang bahagi ng taong dalawang libo't dalawampu't tatlo at taong dalawang libo't dalawampu't apat, nagkaroon na ng mga naunang proyekto sa ilalim ng Revised A F P Modernization Program, kabilang ang Pag-asa Island Airstrip Extension at mga basing support facilities para sa Phase one. Ngayon, batay sa dokumento, ang bagong S A R O release na sixty-one point five million pesos ay nakalaan upang tugunan ang variation order para sa mga basing support system phases dalawa, tatlo, at apat. Ang variation order ay karaniwang nangangahulugang may mga pagbabago o dagdag sa orihinal na plano ng proyekto, maaaring dahil sa mga bagong pangangailangan, pagtaas ng presyo ng materyales, o karagdagang structural works na hindi nasama sa unang kontrata. Sa madaling sabi, hindi ito bagong proyekto kundi pagpapatuloy at pagpapalakas ng kasalukuyang konstruksyon sa Pag-asa Island Base.
Kasama sa mga phase na ito ang mga sumusunod na aspeto. Phase two, pagpapalakas ng power generation at water distribution systems. Phase three, pagpapaganda ng housing at operational quarters ng mga sundalo. Phase four, pagpapatayo ng karagdagang logistics, maintenance, at communication facilities. Lahat ng ito ay nasa ilalim ng Philippine Air Force, na siyang pangunahing gumagamit ng airfield sa isla para sa tactical operations at resupply missions. Ang dagdag na pondo na ito ay hindi simpleng administrative move. Sa realidad ng sitwasyon sa West Philippine Sea, bawat metro ng concrete, bawat poste ng ilaw, at bawat communication antenna ay may kaakibat na halaga sa national defense at territorial integrity. Ang Pag-asa Island ay madalas na binabantayan at minsan ay minomonitor ng mga barko ng China Coast Guard at militia vessels. Kaya ang pagpapatibay ng infrastruktura rito ay isang malinaw na pahayag, andito ang Pilipinas, at hindi ito aalis. Ang sixty-one point five million pesos ay maaaring gamitin sa pag-reinforce ng mga gusali laban sa harsh weather conditions, lalo na sa bagyo at salt corrosion. Maaari rin itong magamit sa communication upgrades, na mahalaga para sa real-time reporting ng mga military units sa West Philippine Sea. Ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na programa, ang Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program, R A F P M P. Sa ilalim nito, hinati sa ilang horizon ang mga modernization goals ng A F P. Horizon one, twenty thirteen hanggang twenty seventeen, pagbili ng basic defense systems tulad ng F A fifty jets, frigates, at armored vehicles. Horizon two, twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, focus sa basing, radar, at missile systems. Horizon three, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight, full integration at interoperability, meaning, konektado at handang makipag-operate sa allied forces tulad ng U S, Japan, at Australia. Ang Pag-asa Island Basing Project ay tumutugma sa Horizon three Objective, Enhanced Basing Capability and Force Projection. Sa pamamagitan ng mas maayos na base infrastructure, mas mabilis ang deployment ng aircraft, mas maayos ang resupply operations, at mas ligtas ang personnel. Una, strategic deterrence. Habang patuloy na lumalakas ang presensya ng ibang bansa sa West Philippine Sea, kailangan din ng Pilipinas ng matatag na base kung saan makakapag-operate ang ating mga surveillance at patrol assets. Pangalawa, logistics hub. Ang Pag-asa Island Base ay pwedeng magsilbing refueling at maintenance point para sa P A F aircraft na ginagamit sa Maritime Domain Awareness Missions. Pangatlo, Morale Booster. Para sa mga sundalong nakadestino sa isa sa pinakamalayong bahagi ng bansa, malaking tulong ang maayos na tirahan, sapat na supply ng tubig at kuryente, at modernong communication systems.
Pang-apat, civilian support. Ang mga proyektong ganito ay hindi lang para sa militar. Tumutulong din ito sa mga sibilyan sa Pag-asa Island na umaasa sa infrastructure ng gobyerno para sa basic services. Hindi rin maikakaila na ang mga ganitong upgrade ay may kasamang symbolic value sa international arena. Sa panahon ngayon, kung saan tumitindi ang mga pagtatayo ng artificial islands at military outposts ng ibang bansa sa paligid ng Spratly Islands, ang pagkakaroon ng aktibong proyekto sa Pag-asa ay nagpapakita na hindi basta nagpapabaya ang Pilipinas sa kanyang teritoryo. Ito rin ay nagpapalakas ng posisyon ng bansa sa mga usapin ng mutual defense cooperation kasama ang mga kaalyado tulad ng United States, Japan, at Australia, na pawang nagpahayag ng suporta sa freedom of navigation at rule of law sa South China Sea. Sa kabuuan, ang sixty-one point five million pesos na dagdag pondo para sa Pag-asa Island Military Base Upgrade ay isa na namang hakbang patungo sa mas matatag, mas moderno, at mas handang sandatahang lakas ng Pilipinas. Ito ay patunay na hindi lang salita kundi konkretong aksyon ang ginagawa ng pamahalaan sa pagpapatibay ng ating presensya sa West Philippine Sea. Sa mga darating na buwan, inaasahang tuloy-tuloy ang konstruksyon at posibleng may mga susunod pang pondo na ilalabas para tuluyang makumpleto ang multi-phase basing support system ng Philippine Air Force sa Pag-asa Island. Isang maliit na hakbang sa papel, pero isang malaking hakbang para sa soberanya ng bansa.